Good morning po mga divers. May guest na naman po kami dalawa ngayon. Couple na naman. Yung couple kahapon tapos na. Tapos ngayon, iba na naman. Ah! Tiradoron. <laughs> Yan. Atay. Ayo, chok.
어. 어, 있어?
Yan.
뭐 안 만지니까. 네, 마.
Ah, sanggab itaga. Inside the pocket. Because not allowed here, sanggab.
이따가 껴야 돼.
The
내가 껴줄게.
side. Because not allowed sanggab. De, not allowed.
It's okay, underwater.
Then,
내가 껴줄게. 내가 껴줄게.
mm, then go up. Tang tang. Ayan. Yan po mga divers. Ito na po yung dalawang couple pong guest namin ngayon sa diving, no? At si Brian Imnida naman pong gaidunim. Brian Imnida, Tun Mana Yuja Opso.
Kupon, palit na sila.
Ha?
Yan kupon ba?
As <laughs> Tubkal kagbayuok na chyo. Ayan. Oh. May katabi naman po kami na ngayon ng yate mga divers. Nandito naman po kami ngayon sa Hilutungan Island. Yan. Walang ibang pinag-divean kundi Hilutungan, Nalusuan, Olango. Yan. Yan pong dalawang guest namin nag-prepare, no? <sighs> Palagi na lang ganito, ganito. Okay lang. At least may guest. Yan po. Si Brian naman po nag-guide dito mga drivers. Ibang araw, ibang guest, pero katulad lang din dati, dalawa lang po ngayon. Nung dati dalawa, ngayon dalawa na naman. Yan po mga drivers. At good morning po pala sa lahat ng mga solid supporter ko, no? Yan, tumalo na po si Brian. Solid supporter and solid viewers, solid followers. Ayan, thank you, thank you. Yan. Handa ng mga military para sumubok sa laban. Yan. Yan po military ko namin. Ito po military namin mga kadivers, ha. Yan o, tumalo na. Yan. Ganyan lang pa, tumalon mga kadivers para safety. Tapos yung asawa niya, yan. Nag-prepare pa. Ganyan talaga ang kilo sa babae mga kadivers. Cho, cho. Yan.
Oh. Yan po. Tatalo na po yung babae. Kaya tutulungan natin. Okay, cukup apro sa'yo. Cukup, cukup. Cukup apro. Tasi, tasi, tasi. Okay. Okay, hoki maskot coba sa'yo. Eh, cukup apro sa'yo, tasi nun. Okay. Ah, tsaka man. Ah, videohan niya pong asawa niya mga divers. Okay. Tsaka man. Hala, dul, set. Yan, nakatalo na. Hmm. Ang dami palang bangka ngayon, naka-island hop, hopping po ngayon dito mga divers na yan. Yan o, grabe doon sa unahan o, grabe ang dami. Hmm, yan. Sisisib na po sila mga divers. Hmm. Yan, nawala na. Doon na po sila sa ilalim. Hmm. Oh, ayan. Ano kayang ginagawa? Ano kayang pinaano nila? Ano kayang ginagawa nila mga divers? Ah, parang upuan. Ayan, parang upuan. Hmm. Yan. Shout out na lang po sa lahat ng mga followers ko dyan, no? Sa lahat ng mga viewers. Um, pasensya na po na hindi ko kayo maisa-isa pagbigkas mga divers kasi hindi ko po na-memorize yung lahat ng mga pangalan nyo. Kaya shout out na lang. Kaya thank you po sa lahat ng mga sumuporta po sa akin, no? Sana hindi po kayo magsawang sumuporta po. Yan. Sana po pa uh, subaybayan nyo po ako palagi. Kaya ayan, thank you, thank you very much for watching mga divers.